So, uh, magandang gabi sa inyo mga boss. So, dito tayo sa labas. Pumunta tayo ng pharmacy. Bibili tayo ng uh, <clears throat> gamot sa lalamunan. Makati lalamunan ko eh. So mga boss, paano nga ba paano nga ba makapag-abroad ng uh, libre o walang walang ginastos? Kasi ako, nag-abroad talaga ako. Pumunta talaga ako ng Saudi. Wala akong na ano eh. Wala akong ginastos sa medical, lahat. Wala. Yung passport ko lang. Yung nila, naglakad lang ako ng passport ko, yun lang. <clears throat> Kasi nung nung nag-apply ako mga boss, nung maghanap ako ng uh, agency nun sa uh, sa may uh, Quirino. Quirino, uh, sa may uh, Padre Faura, Gil Puyat, lahat yung boss inikot ko eh. Nung nag-apply kasi ako mga boss, uh, pagka uh, pagka nag-apply, pag, pag nag-i-interview na sa akin, tapos uh, parang alam, pag mararamdaman mo yung boss na parang talagang porsigido sila na i-hire ka. Tapos uh, parang mapapansin mo sa kanila yon na talagang desidido silang kunin ka. Pagka ganun boss, uh, mga boss, <clears throat> sabihin nyo na na ano, na wala kayong pang medical, walang wala kayong pera pang gastos. Sana i-shoulder no, i-sabihin din sa employer na i-shoulder muna nila. I-shoulder na nila, i-shoulder na lang nila yung uh, yung gastos. Kasi may may mga employer mga boss na na talagang ano, na talagang nagbibigay din sila, nagbibigay sila. Binabayaran nila yung uh, agency para lang uh, makakuha ng uh, technician. Tapos pwedeng i-shoulder na nila lahat yung boss, mga boss, sa kasama nila sa pagbayad nila sa ano, sa agency, yung gano'n. Tapos yung agency, i-demand nyo na ano, i-demand nyo sila na, sir, eh, pwede ba sa i-shoulder nyo na lang para ano, walang walang ano, problema. <clears throat> Tapos lahat ng mga lahat ng mga tapos uh, mga boss, uh, kunwari uh, kunwari sabihin ng uh, agency na ah, hindi hindi ayaw ayaw i-shoulder ng, kasi may mga ganun mga boss eh, na sabihin na ay hindi kasi kailangan gagastos ka talaga ng medical mo o yung mga ganito, mga papeles, hindi, hindi magbibigay yung employer mo. Pag ganun mga boss yung sinasabi ng ano, sinasabi ng agency, Kaya sabihin mo na ano, ah, sige sir, ah, sige sir, magta-try na lang ako ng iba. Hanap na lang ako ng ibang agency na ano. Subukan ko na lang muna sa iba sir kasi wala talaga akong panggastos eh. Kasi pag uh, gustong-gusto ka talaga nila mga boss, talagang talaga namang may alam ka, talagang gagastusan ka niyan mga boss, i-demand talaga nila yan na kukunin ka. Ganun yan diskarte. Kasi may ano yan sila mga boss eh. Meron yan, meron yan silang uh, trade test. Lalo na pag mga technician, may mga trade test yan sila mga boss. Titestingin ka niyan eh. Pagka <clears throat> mat, ma, ano nila na marunong ka talaga, may alam ka. Yan. Hindi ka talaga nila yan papakawalan, lalo na pag kailangan na kailangan na. Kaya i-demand mo lagi na ano, sagut, sagutin na nila lahat. Tapos pag uh, hindi talaga ay, ay, nila, di sabi mo, sige sir, uh, apply muna ako sa iba, subukan ko sa iba. Kasi wala talaga akong panggastos eh. <laughs> Yun lang mga technique dyan mga boss. Kaya pumunta ako ng Saudi na yung pamasahe lang talaga yung papunta ng agency yung nagastos ko. Pero yung lahat ng medical o lahat ng ano, sinolder nila lahat yun. Tapos uh, pagdating namin dito sa Saudi ng mga boss, may binigay pang allowance sa amin na three hundred yun. Oh, may panggastos ka pa ng ano, pang yung pagdating mo dito may pangkain ka pa. three hundred real yun. So mga magkano yun? Mga limang libo yun sa Pilipinas mga boss. Sayang din yun. Tsaka isa pang uh, tip mga boss. Pagka na okay na, nagkasundo na kayo, nagme-medical ka na, na pirma ka na ng kontrata, wag na wag ka muna talaga boss magre-resign. <laughs> Kasi yun ang nangyari sa akin nang bigla ako nag-resign eh. Akala ko makakaalis na ako kaagad. Yun pala mga boss, kailangan hintayin mo talaga muna na meron ka ng ano, plane ticket mga boss. Yun talaga yun. Kasi kung okay na lahat, may pirma na kontrata, naghihintay ka na lang ng ano, plane ticket, matagal pa pa yan mga boss. Inabot, kasi ako, inabot ako ng two months pa eh. Inabot pa ako ng two months <laughs> bago ako na ano. So ilang, ilang, dalawang, dalawang buwan din ako walang sweldo ng mga boss. Nakitira muna ako nun sa kapatid ko na babae. Eh kung may pamilya ka, mahirap yun. Kaya sa, sa inyo na may mga pamilya na nag-abroad, huwag ka na huwag kayo agad basta-basta magre-resign. Hintayin niyo muna na meron munang plane ticket. Para pag may plane ticket na, yun, matik na yung mga boss. Kasi bibigay yan na siguro mga ano eh, mga one week before yun mga boss eh. One week before ng flight mo, bibigyan na yung plane ticket na yun. Matik na yun mga boss. So yun lang mga boss. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana makatulong yun ng makatulong sa inyo. Salamat mga boss. Sa susunod ulit mga boss. Thank you.